Naghihintay kami sa inyong pag-atake. Ito ang matinding pahayag ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Nito lang nagdaang araw, ang mga salitang ito ang binitawan ni Benjamin Netanyahu sa media. Viral ito. At ang mga pahayag na iyan, yan ang kanyang direktang sagot sa mga banta naman ng Iran. Mula pa nang magkabakbakan ang Israel at Hamas, halos araw-araw ay merong pagbabantang ginagawa ang Iran. Hindi pa man napapaslang ang political chief ng Hamas na si Ismail Haniyeh, ang Iran ay galit na galit na sa Israel. Katunayan, ang Hamas, Hezbollah, Houthi at iba pang mga militant group na nasa Iraq at Syria ay sinusuportahan ng bansang Iran upang kalabanin ang Israel. Tinatawag sila na proxies of Iran. Katunayan, nitong April, nagpaulan ng 350 na rockets at missile ang Iran papuntang Israel. Pero pinabagsak ito ng United States of America, UK, kasama ang Saudi Arabia at ang Jordan. Ayon kay Daniel Hagari, 99% ng mga missiles at rocket na pinalipad ng Iran sa Israel ay napabagsak. Ang dahilan kung bakit inatake ng Iran ang Israel, ito ay dahil sa isang embahada ng Iran na nakabase sa Syria, pinulbos ng Israel. Galit na galit dito ang Iran. Pero ang totoo, kahit na hindi pinulbos ng Israel ang embahada nila sa Syria, ay dati nang nagkalamat ang relasyon ng dalawang bansang ito. Pero mas matindi ngayon ang galit ng Iran sa Israel dahil mismo sa kanilang pangangalaga, napaslang ang top commander ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa Tehran sa isang guest house na pag-aari mismo ng gobyerno ng Iran. Isang napakalaking kahihiyan sa gobyerno ng Iran ang pagkamatay ni Haniyeh dahil lumalabas na mas safe pa si Haniyeh sa Doha, Qatar. Araw-araw ay nagbibitaw ng banta ang Iran sa Israel. Sasalakayin daw nila ang Israel every now and then. Tinipon na rin ng Iran ang kanyang mga proxies upang kanilang salakayin ang Israel. Samantala, ang United States of America at UK ay nagpadala na ng kanilang mga jet fighters at warships upang tumugon at protektahan ang Israel kung sakaling umatake na ang Iran. Pero ang mga banta ng Iran ay sinagot mismo ni Benjamin Netanyahu Kahit na ang Israel ay hindi inamin ang pagpaslang kay Ismail Haniyeh. At nitong linggo lamang, naglabas ng pahayag ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, hinihintay niya ang pag-atake ng Iran. Dagdag pa niya, "Israel is ready for anything and will hit back hard if attacked." Ang ibig sabihin nito ay gaganti ang Israel kung sakaling umatake ang Iran. Marami namang mga eksperto ang nagsasalita tungkol sa mga babala ng Iran. Ayon sa kanila, kung totoong aatake ang Iran, hindi raw ito dapat magkalat ng mga pahayag araw-araw. Dahil kung halos araw-araw ay naglalabas ito ng banta at pahayag sa kanilang gagawin, ay magiging useless ang kanilang plano sapagkat makakahanda ang Israel. Kung totoo raw na aatake sila at masiguro ang kanilang pagkapanalo, ay mananahimik ito at hindi magbabanta, gaya raw ng ginawa ng Israel. Naaalala niyo ba noong ang Hezbollah ay nagpaulan ng rockets sa Golan Heights na kontrolado ng Israel, na kung saan 12 mga kabataan ang napaslang? Galit na galit dito si Benjamin Netanyahu at agad na umuwi sa Israel mula sa Washington. Hindi nagtagal, nagpaulan agad ng rockets at missile ang Israel sa Hezbollah. Tinarget nito ang mga lugar na pinag-imbakan ng mga armas ng Hezbollah, maging ang lugar kung saan nanggaling ang rockets ng Hezbollah ay tinarget nila. Hindi pa natapos dito ang Israel at agad na nagsagawa ng pangalawang pag-atake at ito ay isinagawa sa capital city ng Lebanon na Beirut. At dito ay nakuha ang isa sa mga top commander ng Hezbollah at kanang kamay pa ni Nasrallah. Pangalawa, noong umatake naman ang militanteng grupo ng Yemen na Houthi na kung saan isang Israelita ang namatay doon sa Tel Aviv. Hindi nagsalita rito ang Israel maliban sa kanilang pahayag na matinding pagkagalit. Hindi umabot ng 24 oras, lumipad ang jet fighter ng Israel papuntang Yemen. At dito ay wasak na wasak ang oil facilities ng Yemen. Ito ang tinutumbok ng ibang mga eksperto dahil napakaingay ngayon ng Iran sa kanilang balak na atakihin ang Israel. At dahil nga sa mga banta ng Iran, ayon kay Benjamin Netanyahu, handa na raw sila. At ito pa, dahil pa rin sa mga banta ng Iran, ang United States of America at UK ay nakapagpadala na ng mga warship at jet fighters. At ito pa, mga kaibigan, Binalaan din ng Iran ang ibang mga Arab countries dahil maraming mga Arab countries na pinahihintulutan nila ang US forces na gamitin ang kanilang airport. Pinapalabas kasi ng Iran na sa ganitong paraan ay para na ring tinutulungan ng mga Arab countries ang Israel. Ayon kay Benjamin Netanyahu, "We are prepared for any scenario, both offensively and defensively." Sinabi niya ang mga salitang ito during ng kanilang weekly cabinet meeting sa office mismo ng Prime Minister. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu that the state of Israel is in a multi-front war against Iran proxies of evil. Ang tinutukoy ni Benjamin Netanyahu na axis of evil ay ang mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran gaya ng Hezbollah, Hamas, Houthi, at iba pa. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu na ang mga militanteng grupong ito ay nakatikim na raw ng direktang pag-atake mula sa Israel. Ipinapakita lang daw ng bansang Israel na kanilang sasaktan sino man ang mananakit sa kanila. Kung pag-uusapan ang defense system at sandatahang lakas, walang choice ang Israel kundi magpalakas dahil ang bansang Israel ay pinalilibutan ng mga bansang nais silang pulbusin. Kaya malaki ang budget na kanilang inilalaan para sa kanilang seguridad. Meron din silang natatanggap na ayuda mula sa United States of America at UK. Billion dollars ang kanilang inilalaan. Sa buong mundo ay kilala ang Israel sa pagkakaroon ng mga high-tech na armas at kahit paman ibang mga bansa ay nagkaka-interes sa kanilang innovation gaya ng India at China. Marami ang mga nagsasabi na hindi basta-bastang matatalo ang Israel kung gera ang pag-uusapan. Kayo ba, mga kaibigan, naniniwala ba kayo na kaya ng Israel ang Iran? O baliktarin natin, kaya ba ng Iran ang Israel? Bagamat meron din namang mga talata sa Biblia na pinagbabasihan ng mga commenters na ang Israel may darating na araw na ito ay mawawasak o ang Jerusalem. Pero kung hindi muna natin pagbabasehan ang Biblia, alam naman natin na kapag ang Biblia ay nag-prophesy, talagang matutupad ito. Halimbawa lang naman na magkagera ang Israel at Iran kasama na ang mga proxies nito. Ano sa tingin nyo? Sino ang lamang at dehado? Sa mga pahayag ni Benjamin Netanyahu, anuman ang gawin ng kanyang mga kalaban sa kanilang bansa ay susuklian daw niya ito. At dahil sa kanilang pagsukli, ito na rin daw ang paraan upang pagsabihan ang mga kaaway na huwag niyo kaming i-underestimate. Dagdag pa niya, "We will respond and we will exact a heavy price for any act of aggression against us from whatever quarter."
Ngayon, ang Israel ay nasa high alert situation. Ilang oras lang ang lumipas matapos magsalita si Benjamin Netanyahu, nagsalita na rin ang Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant. Ayon sa kanya, Israel is prepared very strongly and ready to respond quickly to any attack. Ayon kay Yoav Gallant, nakahanda na raw ang kanilang Iron Dome Air Defense System. Ang kanilang hukbong panglupa ay nakahanda na, maging ang kanilang air attackers. Hindi na raw ito bago sa kanila dahil mula pa noong una, mula noong October 7, kung sino mang mga grupo ang gumagawa ng pag-atake sa kanilang bansa ay agad sila na nagre-respond. Ngayon, kung gagawin daw ng Iran ang kanilang mga banta na atakihin ang Israel, hindi rin daw sila magdadalawang isip na atakihin ang Iran. Samantala, ayon naman sa US President na si Joe Biden, ginagawa daw nila lahat ng kanilang makakaya upang maging mediator upang ipagpatuloy ang pinag-uusapan na ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas at upang pakawalan na rin ang mga hostage na hawak ng Hamas. Tinalakay rin niya ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh. Ayon sa kanya, hindi raw ito nakakatulong dahil si Haniyeh ay isa sa mga dumadalo upang pag-usapan ang ceasefire. Paano pa raw makakamit ngayon ang ceasefire kung ang damdamin ng Hamas ay puro galit at paghihiganti? Dagdag pa ni Biden, napakaaga pa raw para mamatay si Haniyeh. Ang Hamas kasi ay nasa listahan na rin ng Amerika bilang mga terrorist group. Ayon mismo sa Hezbollah, ang Iran daw ay aatake sa Israel mas malaki pa kaysa sa kanilang ginawang pag-atake noong April. Ang tanong naman ngayon, gaano kalaki ang gagawing pag-atake ng Iran? Dahil noong April, 350 na mga rockets at missile ang pinaulan ng Iran papuntang Israel. Pero pinabagsak lang ito ng United States of America, UK at ng Jordan. Kasama na rin ang Saudi Arabia. Hindi pa raw gaanong gumawa ng defensive action ang Israel sa mga araw na iyon. Ang buong mundo ngayon ay nakatutok sa gagawin ng Iran dahil kung anuman ang magiging aksyon ng Iran, maaaring magsanhi ito ng all-out war sa Middle East. Dahil kung sakaling pagtulungan ang Israel ng mga proxies ng Iran at kasama na ang Iran, hindi naman manunood dito ang United States of America at UK. Ibig sabihin, tulong-tulong na. Kaya maging ang Estados Unidos ay naghahanap din ng paraan upang mapakalma ang Iran. Pero ang matinding pahayag naman ng Iran, wala na raw silang pakialam kung ang kanilang gagawing pag-atake sa Israel ay magsanhi pa ng all-out war.